Adi ara, 4GB1 Isuzu, dinala dito sa atin kasi nais nilang ipahilot ang lagitik na gibati sa kanilang engine. Pinatingnan na daw nila sa ibang manambalay, kaso ang sabi okay naman daw ang gap ng rocker arm.
Oh.
Aw, di manambalay ang kinahanglan ana.
Problemahan sa Layo kayo.
Manghilotay. Aw, hiluton.
Layo ang gap. Ah, unsa gani problema ni Mark? Mga lagitik, no? Oh.
May problema sa tagiya na galigitik lagi.
Ah, Mo na yung driver, oh. Lagitik.
Lagitik. Oy, taga biyahe na mo, bisa na hunong.
Ah, Mark driver. Oh. Unang kaing ano.
Kay nga lagi siya lagitik.
Ah. Ah, sige, testingan na sa to og tune up.
Pagkatapos natin mai-tune up, paandar na tayo kung okay na ba.
Isa pa. Isa pa, Mark. Okay. Sige, start, start. Wala na lagitik. Ganda na. Okay.
Aw, okay na oy. Purting okay ha.
Albert.
Lumarga ng driver, okay na. Isang satisfied na naman na customer, sabay iwan ang katagang kumbate.